Aries, ang Aries ngayong araw, ang mga galaw ng kalikasan ay nagdadala ng pagbabago sa iyong mood at pananaw. Ang iyong pasensya ay medyo mas mahaba, at nagiging mas maingat ka sa mga desisyon at gawain. Ngunit sa kabila ng iyong pagiging mahinahon, hindi mo maiiwasan na lumabas ang iyong matapang na ugali kapag kinakailangan. Kapag may nangyaring hindi ayon sa iyong gusto, tiyak na ipaglalaban mo ito. Sa usapin ng pera, hindi ka madaling magtiwala at laging maingat sa mga transaksyon, lalo na sa mga hindi mo pa ganap na kilala. Hindi mo rin gusto ang mga usapang walang kabutihang dulot, tulad ng mga kabastusan o mga biro tungkol sa pagmamahalan. Bilang isang tao na tapat, ayaw mong magtiwala agad sa mga taong nangangailangan ng pautang, kaya't naghahanap ka ng mga siguradong transaksyon. Sa pamilya, ikaw ang nagiging sandigan ng masaya at maayos na usapan. Laging handa kang magbigay ng good vibes upang magsulong ng pag-unlad sa iyong tahanan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa araw na ito, ang iyong kalikasan ay nagiging tahimik at mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa, nang hindi abala sa mga hindi kinakailangang usapin. Ang iyong pagkatao ay mas nakatuon sa pagiging produktibo at pagiging maligaya sa mga simpleng bagay. Pagdating sa pamilya, handa kang magbigay ng tulong sa iyong mga magulang at kapatid sa tuwing kinakailangan. Hindi mo rin gusto ang mga usapang walang saysay at ayaw mong mawala ng dignidad o mapahiya. Sa mga gawain mo, nakikita ang iyong pagiging strikto at may pagkaseryoso, lalo na kung ito ay may kinalaman sa trabaho. Ang pagiging maingat at hindi madaling magtiwala sa mga hindi pamilyar ay isang katangian mo na nagpapakita ng iyong lakas ng loob at prinsipyo. Hindi ka rin mahilig sa mga usapan ng selos, kaya't buo ang iyong tiwala sa iyong mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Gemini, ang Gemini ngayong araw, ang iyong pag-iisip ay tumutok sa mga bagong oportunidad upang mapabuti ang iyong kalagayan. Laging may plano para sa kinabukasan at hindi nawawala ang iyong pangarap na magkaroon ng isang masayang pamilya. Ang iyong sipag at dedikasyon ay tila walang kasing lakas, at ang iyong focus ay nakatuon sa mga proyektong magbibigay ng magandang buhay sa inyong lahat. Tapat ka sa mga pinagkakakitaan mo at laging iniiwasan ang mga hakbang na maaaring magdulot ng pagkalugi o pagkawala ng trabaho. Ikaw ay may likas na ugali ng pagiging mabilis magdesisyon at hindi hilig ang mga paligoy-ligoy. Gusto mo ng mga direktang usapan na magdudulot ng agarang kasunduan. Sa iyong tahanan, ikaw ay isang magandang tagapakinig at laging may malasakit sa bawat isa upang mapanatili ang masiglang samahan ng pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer, ang Cancer na bigay na ugali ngayong araw, ang iyong araw ay puno ng kaseryosohan at dedikasyon. Laging inuuna ang pamilya at ang kanilang kapakanan upang matamo ang isang magandang pamumuhay. Tinututukan mo ang mga oportunidad na makakapagpaunlad sa buhay ng iyong pamilya at hindi ka natatakot na magsikap para dito. May malakas na disiplinang umaalalay sa iyong bawat hakbang. Hindi ka madaling magtiwala sa mga bagong makikilala, at laging maingat sa mga bagong transaksyon. Ang mga plano mo ay palaging maingat at wasto upang maiwasan ang anumang uri ng problema. Hindi mo rin pinahahalagahan ang mga usapang walang saysay at hindi ka nagpapadala sa mga suhulan o mga pakikisalamuha na may hindi magandang layunin. Ang iyong paninindigan ay matibay, at ang iyong layunin ay makapagbigay ng positibong enerhiya at swerte sa iyong pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, ang Leo na bigay na ugali ngayong araw, ikaw ay may masusing pag-iisip at tinitingnan ang mga bagay sa mas mataas na pamantayan. May ugali ka na nais laging nasa maayos na kondisyon ang lahat, lalo na sa trabaho. Hindi mo hilig ang mga usapan ng pagbubuhat ng sariling bangko o mga yabang. Ipinagpapaliban mo ang mga transaksyon na hindi patiyak, kaya't hindi agad nagtitiwala sa mga bagong makakasalamuha.
Kahit ganito ka sa iba, laging may oras ka para sa pamilya, at tinitiyak mong mararamdaman nila ang iyong pagmamahal at suporta. Pagdating sa pera, may pagkamaingat ka at ayaw mong makisalamuha sa mga transaksyon na may hindi magandang intensyon. Sa kabila ng iyong mga prinsipyo, malambing ka sa mga relasyon, at nagiging maalaga ka sa iyong mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, ang Virgo na bigay ngayong araw, ang iyong ugali ay mas nakatuon sa pagiging maingat at hindi magtatanim ng sama ng loob sa iba. Hindi ka basta-basta magsasalita ng wala sa lugar, at ang iyong disiplina ay nagsisilbing gabay sa bawat hakbang na gagawin. Ayaw mong makipag-usap sa mga tao na maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan o problema. Hindi ka rin madaling mapasunod, at mayroong matibay na paninindigan sa iyong mga prinsipyo. Ang iyong tiwala sa iyong mahal sa buhay ay matibay, kaya't hindi mo kinikilala ang mga usapang nagpapakita ng selos. Handa ka ring magbigay ng tulong sa iyong mga magulang at kapatid sa tuwing kailangan, at hindi mo gusto ang mga taong hindi marunong magpasalamat o may utang na loob. Sa trabaho, mas gusto mong mag-isa at hindi umaasa sa tulong ng iba upang magtagumpay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra na bigay na ugali ngayong araw, ikaw ay mas pinahahalagahan ang balanse sa iyong buhay. Mayroong kagalakan at kapayapaan sa iyong pagkatao, kaya't nais mong palaging maghatid ng magandang vibe sa mga tao sa paligid mo. Hindi mo hilig ang mga tunggalian at palaging nag-aambag sa mga solusyon kaysa sa mga problema. Mas pinapaboran mo ang pagkakaroon ng maayos na usapan at ang pag-aayos ng mga hindi pagkakasunduan ng mabilis. Sa trabaho, ikaw ay masigasig at bukas sa mga bagong ideya, ngunit hindi ka rin basta-basta pumapayag sa mga bagay na wala sa lugar o hindi tama. Bilang isang tao na may mataas na pamantayan, laging handa kang makinig sa mga opinyon ng iba, ngunit ang mga desisyon ay iniisip mong mabuti bago gawin. Sa relasyon, ikaw ay isang mapagmahal at maingat na partner, at hindi mo nais ang anumang uri ng drama o tensyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Scorpio, ang Scorpio na bigay na ugali ngayong araw, ang iyong pagiging masyadong maligpit at seryoso ay lalabas sa iyong araw. Mayroon kang matinding focus at determinasyon sa mga bagay na mahalaga sa iyo, ngunit may mga pagkakataong magiging sensitibo ka, lalo na kapag hindi naabot ang iyong mga inaasahan. Ang iyong pag-iisip ay malalim at hindi mo basta-basta ibinubukas ang iyong sarili sa mga hindi mo pa kilala. Sa trabaho, hindi ka tumatanggap ng anumang uri ng pabaya o kapabayaan, kaya't naghahangad ka ng mataas na kalidad sa bawat gawain. May pagkahilig ka rin sa pagiging strikto sa mga kasama mo sa trabaho at sa mga taong umaasa sa iyo. Sa relasyon, ikaw ay tapat at lohikal, ngunit minsan ay mahirap magbukas ng iyong puso sa mga tao, kaya't kailangan nila ng tiyaga upang maramdaman ang iyong malalim na pagmamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius ang bigay na ugali ngayong araw, ang iyong likas na pagiging masayahin at palabiro ay magiging sentro ng iyong mga galak at tagumpay. Ang iyong ugali ay mas pinapalakas ng iyong hindi matitinag na optimismo at ang patuloy na paghahanap ng mga bagong karanasan. Sa trabaho, ikaw ay magaan magtrabaho at madalas na nagdadala ng kasiyahan sa iyong paligid, kaya't nakakaakit ka ng mga tao na sumama sa iyong mga proyekto. Ang iyong pagkahilig sa pakikipagsapalaran at pagbabago ay hindi mo pinapalampas, kaya't nakakaapekto ka sa mga tao na nag-iisip ng mas malawak na posibilidad. Sa usapin ng relasyon, ikaw ay isang mapagbigay at tapat na partner, ngunit minsan ay may pagkahilig sa pagiging hindi mahagilap o malayo, kaya't may mga pagkakataong nagiging mahirap para sa iyong mahal na tao na abutin ka. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn ang bigay na ngayong araw, ang iyong pagiging seryoso at responsable ay mas lalabas sa iyong mga galaw. Nais mong magtagumpay sa lahat ng aspeto ng iyong buhay, kaya't mas pinapahalagahan mo ang disiplina at pagtutok sa iyong mga layunin. Hindi mo pinapalampas ang mga detalye at laging nagsisikap na gawin ang mga bagay sa pinakamataas na pamantayan.
Sa trabaho, ang iyong katatagan at pagiging tapat ay nagiging inspirasyon sa iba. Madalas mong ipinapakita ang iyong pagkahilig sa pagiging praktikal at lohikal sa mga desisyon. Sa iyong mga relasyon, ikaw ay isang matatag na partner, ngunit may mga pagkakataong ang iyong labis na focus sa mga gawain ay nagiging sanhi ng pagkaabala sa personal na buhay. Ngunit sa kabila nito, malalim ang iyong pagmamahal sa iyong mahal sa buhay at handa kang magsakripisyo para sa kanilang kapakanan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius na bigay na ugali ngayong araw, ang iyong pagiging malikhain at hindi pangkaraniwan ay magiging mas matindi. Ang iyong kakaibang pananaw at ideya ay magiging makulay at puno ng inobasyon, kaya't hindi ka natatakot na magtangkang gumawa ng mga bagay na hindi pa nagagawa. Sa trabaho, ikaw ay may likas na hilig sa mga bagay na may mataas na intelektual na hamon, at palaging naghahanap ng mga solusyon sa mga isyung pangkalikasan o panlipunan. Mahilig kang magbigay ng mga ideya na makikinabang ang nakararami, at hindi ka natatakot ipahayag ang iyong opinyon. Sa relasyon, ikaw ay isang tao na may malalim na pagkakaintindi sa mga pangangailangan ng iyong partner, ngunit may pagkahilig ka ring maghanap ng kalayaan. Minsan, ang iyong pagka-independent ay maaaring magdulot ng kalituhan sa iyong partner, ngunit sa totoo lang, ang iyong layunin ay palaging maghatid ng kabutihan sa lahat ng aspeto ng buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces ang bigay na ugali ngayong araw, ang iyong likas na pagiging malambot at mas sensitibo ay magiging prominenteng bahagi ng iyong pagkatao. Madalas mong iniiwasan ang mga alitan at mas pinipili ang magbigay ng pagmamahal at suporta sa mga tao sa paligid mo. Sa trabaho, ikaw ay may likas na kakayahan na magtrabaho ng tahimik at masigasig, at ang iyong pagiging malikhain ay nagiging malaking tulong sa mga proyekto. Madalas kang magsikap na magbigay ng solusyon sa mga problema nang hindi naghahanap ng kapalit. Sa relasyon, ikaw ay isang tapat na partner na handang magsakripisyo para sa kaligayahan ng iyong mahal sa buhay. Bagaman minsan ay madaling mapagod, ang iyong malasakit at pagtulong sa iba ay walang katulad.
Mahalaga sa iyo ang kaligayahan at kapayapaan ng iyong pamilya at mga mahal sa buhay, kaya't nagsusumikap ka na magdala ng positive energy sa inyong tahanan, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.